R M N Network News.
Samantala sa Pangasinan naman, nakapagtala ng pinakamataas na kaso ng mga malatrangkasong sakit sa Region one. Kasama natin sa balita si Idol Jam Victorio ng I F M Dagupan.
Nanguna ang Pangasinan sa nakapagtala ng pinakamataas na kaso ng influenza-like illnesses sa buong Ilocos Region base sa datos na inilabas ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit ng Department of Health ngayong Oktubre. Base dito, two thousand nine hundred sixty ang naitalang kaso sa Pangasinan, sinusundan ng Ilocos Norte na may naitalang two thousand two hundred twenty-nine, La Union na may one thousand seven hundred sixty-two, Ilocos Sur na may one thousand three hundred forty-five na kaso at five hundred forty-six naman sa Dagupan City mula Enero hanggang Oktubre labing lima ngayong taon. Sa kabuuang datos ng tanggapan, bahagyang bumaba ang naitalang kaso sa naturang petsa na nasa eight thousand eight hundred forty-two kung ihambing sa kaso noong nakaraang taon na umabot sa ten thousand six hundred five. Karamihan sa mga nagkakasakit ay edad isa hanggang apat na taong gulang na nasa two thousand six hundred ninety-four at edad lima hanggang siyam na taong gulang sa bilang na one thousand six hundred fifty-four. Wala naman naitalang pumanaw sa sakit. Ayon sa D O H, patuloy ang pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan, health centers, maging sa mga paaralan upang mabantayan at matiyak ang mabilis na pag-uulat sa kaso ng makapagpamahagi ng bakuna. Hinihikayat din ang pagpapabakuna ng influenza at pagtitiyak na may maayos na bentilasyon ng bawat silid na pinupuntahan dahil makatutulong itong malabanan ang sakit. Patuloy naman ang paalala ng otoridad sa publiko na pataasin ang proteksyon sa sakit kasunod ng papalapit na malamig na panahon kung kailan madalas nakakapagtala ng mas maraming kaso nito sa bansa. Kasama mo mula dito sa I F M Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak R M N.
R M N Network News.